Guys, good morning. Kauwi lang ng inyong mother. Ayan, dito ako sa kusina. Naguhubad ng aking mga bitbit. Ayan guys, may nabili na naman. May da dadaanan na naman ang mother nyo. Ayan, bumili ako ng balot at saka Pinoy. Sabi ko gusto ko kumain ng balot at saka Pinoy. So, para makatipid ako, ako na lang magluluto. Saka mangga. Alam mo na. Ito yung ating mga favorite. Favorite na pang merienda. <laughs> Ayan. Tapos, ano ba yun? May saging pa pala ako dun. Pero ako ay magluluto ng lotba. Lot balot. Tatanggalin ko itong aking banana. Kasi lulutuin ko yung aking balot-balot. Tapos magkakape ulit ako. Wala akong wala akong masyadong gana magkape kanina. Kasi nagmamadali ako. Late na ako nagising kanina eh. Hindi ko na nga naipagluto si Felipe ng pang lunch na. Nag-order na lang kami sa kantin. So today, today's video, ako ay magluluto ng balot. Pakukuluan ko lang muna. Okay? Para, alam nyo, kung gusto nyo talaga makamura at makakain ng medyo quality na balot, bumili kayo. Yung quality at saka mo, ano, mababa ang presyo. Kasi pag binili mo itong luto na kung magkano na, masyado ano, mm, expensive. Kaya ako iluluto ako. Gusto ko makakain ng maraming balot. Nagki-crave ako. At saka may Pinoy akong binili. Ayan. Tatlong Pinoy, tatlong balot ang binili ko. Ayan, makakain tayo ng ano. Kaya alam mo dito sa ating, kung gusto mo talaga makakain ng maayos, bumili ka at ikaw magluto. Bumili ka ng lulutuin. Kasi nakakamura ka. Tingnan mo ito, anim na. Anim na balot ang nabili ko. Maka, uh, ano ko yan. Makakain ko yan. No, makakamura ba tayo? Diba?
Pag binili ko yan, seventy-two pesos na yan. So, pakuluin na lang natin. Ako ay isang model.